Ay, Beleheg, magandang umaga po. Welcome to RBJ's Pancitan and Kalabkaban. Pumunta lang po kayo dito. Location po in front of DPWH, Zone 7, Kabildatan, Abra. May signage po siya, RBJ's Kalabkaban and Pancitan. Bye-bye po. Thank you.
Good morning guys! So ayan, first day ko dito sa Abra. Kaya naman, kakain ako ng isa sa pinakapaborito namin mga Abrenian, which is Pancit Miki. At hindi lang basta Pancit Miki ito guys, dahil may halong kalabkab o lamang loob ng baboy kung tawagin. Kaya super duper special ito. May kakaibang lasa kasi ang kalabkab na hanap-hanapin mo once na natikman mo na. Parang ako lang. Charot. Maaga akong gumising guys para hindi tayo maubusan ng kalabkab. So tara, let's! Alright, nandito na tayo sa destination natin. O di ba, probinsyang probinsya ang dating. Anyway, pangalan pala ng pansitan na ito ay RBJ Pansitan and Kalabkaban. Makikita ito sa Zone 7, Kabildatan. Actually, halos bago pa lang ito kaya dito ako pumunta para matikman natin kung pasok ba sa panlasa ni Ka-Journey. So tara, pasukin na natin. Self-service siya mga Ka-Journey. May dalawang size ng mangkok dito para sa half at para sa full. This time, half lang tayo. Dito rin nakalagay ang mga kutsara at tinidor. So, all good na tayo. Punta na tayo sa counter para makapamili at malagyan na ng sahog bago mailagay ang Pancit Miki. Ang full Miki nila ay 55 pesos lang with egg at meat na siya. 45 pesos naman pag half Miki with egg at meat na rin. Kaya sa 55 pesos mo, siguradong busog-lusog ka na.
Sana all!
At ito ang dahilan kung bakit naging espesyal ang Pancit Miki guys. Kalabkab or lamang loob ng baboy. 15 pesos kada piraso. Apat lang naman ang kinuha ko. At hindi lang yan guys, kumuha din ako ng dalawang kutsarang rurog o karne sa pisngi ng baboy at isang kutsara ng chicharon. Per kutsara ay 20 pesos. Kailangan nating ipachop into small pieces ang mga kinuha nating lamang loob para hindi tayo mahirapang ngumuya. Uy, meron din palang libreng dugo kung gusto mong lagyan. Trip ko ngayon ang may dugo, so kumuha ko. At ayan na guys, halos kumpleto na ang sahog ng pansit natin.
Wow!
At isa pang special na offer nila dito ay ang mata ng baboy. Siyempre, kukuha din tayo guys. 20 pesos din yan. So eto na guys, kumpleto na ang sahog natin. Halos wala nang space para sa pansit at sabaw. Ayan, luto na rin ang pansit niya. Alright, this is it pansit.
Oh my God! Wow!
Eto na nga mga ka-journey. Pero teka, parang may kulang. Oo nga pala no, muntik ko nang nakalimutan ang bawang. All set na guys. Hindi pa ako kumakain pero parang nakabenteng lunok na ako ah. Eto na guys, unang subo.
Grabe talaga mga ka-journey, nothing beats Pancit Miki with kalabkab. I highly recommend this sa inyo lalo na sa mga bakasyonista at hindi pa nakatikim ng ganitong pansit. Mabuti na lang taga-Abra ako. Kaya sa mga bakasyonista, arats na! Mag-comment lang kayo sa baba kung may mga katanungan kayo. By the way, ang nagastos ko pala dito all in all ay 180 pesos kasama na ang napakalamig na soft drink. Thanks for watching!